Hello everyone! So marami nagtatanong sa akin kung magkano daw ba itong mga betta fish dito sa Jerusalem. So ang price po ng betta fish tulad po nito is thirty-five shekels. Pero ang mura-mura lang niya sa Pilipinas. Sa TikTok nasa mga two hundred fifty, two hundred eighty, one eighty. Nagre-range po siya sa one hundred to two fifty. Depende po yun sa laki. So yan. Marami akong nakikita sa TikTok pero dito forty shekels. So i-times nyo lamang po yung forty shekels sa sixteen pesos. So yan po. Tulad nitong orange na to, yan. Medyo orange na yan, 'di ba? forty, forty shekels. Tapos ito yung may crown. Yan. May crown na yan. 'Di ba? Ang ganda niyan, oh. forty shekels na po yan, everyone. Tapos itong ganito, thirty-five shekels. Yung crown tail. So, dyan sa may crown tail is thirty-five shekels. And then dito is forty shekels po, everyone. Diba? Ganda rin po niyan. Tapos ito, yan, diba? Maganda rin yan, everyone. Mga bagong dating yan, everyone. Itong mga betta fish na to. Diba? Marami pa sila dito, everyone. Tulad itong blue. Yan. Kung makikita nyo yan pong blue na yan, everyone. Yan, yung blue na yan. Yan po ay nasa mga thirty-five shekels. Pero maganda yan. Maganda ang pagka-blue niyan. Kaso, yung pakain niyan, tulad ito, fifteen grams. Ito lang pala ang pakain niyan. Complete feed. Ganyan lang pala ang pakain nitong mga betta fish. Diba? So, kailangan kong bumili ng ganyan.